Andito na muli si DJ Mukbang. Ngayon ay kakain tayo ng isda at hipon. Ngayon, samahan niyo ako. Ibabangin natin siya, mga DJ Mukbang. Samahan niyo ako dito. Ibabangin na natin para maimumukbang na natin, mga DJ Mukbang. Ayan nga, mga DJ Mukbang, kulay orange na. Ayun, buhay pa. Tumatalon pa siya, mga DJ Mukbang. Ayan. Ayun, nagalaw pa, mga DJ Mukbang. Fresh na fresh pa talaga, mga DJ Mukbang. Kaya samahan niyo ako. Ayan na. Malapit na maluluto, mga DJ Mukbang. Hintayin natin hanggang maluto ito, mga DJ Mukbang. Ayan na. Ngunit yung apoy natin ay malapit na mawala. Ayan. Yung hipon natin kulay orange na, mga DJ Mukbang. Kaya samahan niyo ako. At dito natin ilalagay sa takip ng kardero, mga DJ Mukbang, ang luto na. Ito, luto na to, mga DJ Mukbang. Ayan ah. Takip ng kardero. Itong dalawa hindi pa luto. Ayan na, mga DJ Mukbang, luto na siya. Tara, samahan niyo ako, mga DJ Mukbang. Ang ating sausawan ay, tara, samahan niyo ako, mga DJ Mukbang. Ito yung sausawan natin. Nakikita niyo yan, mga DJ Mukbang. Nakikita niyo yan, punong-puno ng sili. Ayan. Ito ang una natin kainin. At ito na nga, dito tayo sa magandang view, mga DJ Mukbang. Ang ating kakainin ay nilabon na saging at saka ito, sausawan natin. At ito yung nakuha natin kanina, yung binangin natin, mga DJ Mukbang. Kaya samahan nyo ko. Dito tayo, mga DJ Mukbang. Kakain tayo dito, mga DJ Mukbang. Yan. Samahan nyo ako, mga DJ Mukbang. Ito na muna ang kakainin natin. Ayan, nakikita nyo, mga DJ Mukbang. Hipon sa ilog. Ayan yung hipon sa ilog, mga DJ Mukbang. Ayan. Ang ating sausawan ay, ayan, sausawan na natin, mga DJ Mukbang. Ayan, ayan, ayan. Ayan, samahan nyo ako.
Sarap, mga DJ Mukbang. Samahan niyo ako. Ito yung saging na nilabon. Samahan niyo mga DJ Mukbang. Ito yung sobrang sarap. Sobrang sarap mga DJ Mukbang. Ah. Makikita nyo, punong-puno ng sili ang ating sausawan mga DJ Mukbang. Nilabon na saging. Sobrang sarap mga DJ Mukbang. Ah, samahan nyo ko. Ang sarap pala magkain sa tabing ilog mga DJ Mukbang. Kaya samahan nyo ako mga DJ Mukbang. Kikita nyo yan mga DJ Mukbang. Ito onion.
At doon na tapos, hanggang sa muli, DJ Mukbang. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag na kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka lagi sa aking YouTube channel. Comment na, i-share na rin. Hanggang sa muli, DJ Mukbang.